Hello, mga kasawsaw, boring si madam nyo. Ayan, nandito lang sa bahay. Nag-iisip kasi ako kung ano eh. Tinatamad ako. Election day ngayon, di ba? Walang pasok. Tapos ngayon, tinatamad ako bumoto kasi sa kabilang barangay pa ako nakarehestro. <laughs> Nakaregistered. Hindi ako dito sa ano, sa barangay na inuupahan ko na tinitirhan namin. So nasa kabilang ano, nasa kabilang barangay ako. So ang init-init, tinatamad ako. Tapos di ko naman alam kung sino mga kandidato doon. So ngayon, pag pupunta ako doon, magkano gagastusin ko? Pamasahe. 150 balikan. Init-init pa, tapos maiinitan si madam nyo. <laughs> Kaya tinatamad ako. Eh, wala namang gumapang sa akin eh. Kahit pamasahe lang sana. Charot. <laughs> Kaya bahala sila dyan. Manalo kung manalo sa kanila. So, ang importante lang naman kasi sa akin pag ano eh, national. Ganon. Kaya talagang kahit mamasahe ako ng 150 basta national election, gora ang madam nyo. Pero sa ngayon, barangay election, hindi ko alam mga kandidato kung sino eh. Kaya tinatamad talaga ako. Parang ayoko bumoto sa ano na lang, 2025. Kasi syempre, pag national, yung presidente ko talaga, go! Kahit matalo yan. Tsaka syempre, yung mayor ko, eh, bebe ko yon, bebe ko, ang mayor ko. Talagang kahit gumastos pa ako ng pamasahe ko, 500, mag-grab-grab pa ang madam nyo is go! Bebe ko talaga ako. <laughs> Gogora ako para sa bebe ko. So ngayon, tamad-tamad muna ako. Hindi ako boboto talaga. Ayoko talaga. Tinatamad ako. Pero yung etong anak ko, naligo na siya. So, yan. First time voter ka, ate? Te? Oh, so, ayan. Boboto siya. Eh, dito lang naman siya sa amin eh. Dito siya naka-registered. So, lakad lang yan. So, ngayon, wala akong gagawin. Antok-antok ako. Nanonood ako ng ano, vlog-vlog muna. So, ayun lang muna ang update ni madam nyo. Tamad si madam nyo ngayong barangay election. Babawi na lang ako 2025 for the win ng bebe ko. Sige, bye-bye!